Hi everyone, mayroon lang po akong isi-share sa inyo ngayon. Mayroong isang kwento na may isang taong nahulog sa balong walang tubig. Walang mga tao sa lugar at wala ring nakakita sa kanya. Kaya marami na siyang ginawa para makaalis sa ilalim ng balong walang tubig na napakalalim pa naman ng hukay. Ginawa na niya ang lahat ng kanyang makakaya, ang kanyang talino at iba pa niyang kakayahan, pero hindi na talaga siya makaalis doon. Ang ginawa niya ay nanalangin sa Diyos. Humingi siya ng tulong na makaalis sa balong walang tubig. Isang araw, may humagis sa kanya ng hagdan. Tila nabuhayan siya ng loob, subalit nakarinig siya ng tinig na huwag mo nang umakyat paitaas. Sa itaas ay nakarinig siya ng maraming ingay na iniisip niyang mga tao, kaya dali-dali siyang umakyat sa ladder. Ngunit ito'y maiksi at hindi nakaabot sa bunganga ng balon hanggang siya ay mahulog at nagka-injury. Ang sabi niya sa Panginoon, Lord, binigyan mo naman ako ng hagdan, hindi naman abot hanggang dulo. Paano ako makaalis dito sa balong walang tubig? May napakinggan siyang tinig na nagsasabing, binigyan kita ng hagdan, patunay na may pag-asa kang makaalis. Subalit binigyan muna kita ng hagdang maiksi dahil alam kong matigas ang ulo mo. Aakyat ka pa rin kahit may instruction na huwag ka munang umakyat. Alam mo bang noong may napakinggan kang ingay sa labas na iniisip mong mga tao? Ang katunayan, sila'y hindi mga tao, kundi mga liyong naghahanap ng makakain. Kung binigyan kita ng hagdang sakto at makalabas ka, malalapa ka lang ng mga leon. Mga kapatid, minsan ganito rin tayo sa Diyos. Nagmamadali tayo sa ating gustong mangyari. Humihingi sa Diyos, subalit iniisip nating napakabagal ng sagot. Subalit kung atin lang palang madaliin, baka may nag-aabang lang na kapahamakan sa atin o mga problema. Kaya kung anumang sitwasyon ang ating kinakaharap, kahit tayo ay nananalangin at humihingi, ipagpasalamat lang ito sa Diyos dahil siya ang nakakaalam ng para sa ating ikabubuti. Sabi nga sa Jeremias 29:11, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. God bless everyone. Thank you for watching at huwag kalimutang mag-follow.